Paano nga pala ako nag-i-spend ng mga Sundays ko para hindi ako bored? Ako nga pala si Mommy Love, mahilig mamundok sa kabundukan. Isa akong solo hiker. Nakakapasyal ako mag-isa kahit saan mang dako o kabundukan o mga waterfalls man na magaganda dito sa Hong Kong. At syempre, hindi ko napupuntahan yon kung wala akong cellphone at Google Maps. At sa pagiging adventures ko, nadidiscover ko yung mga iba't ibang lugar dito sa Hong Kong na magaganda. Isa sa mga memories ko ito at isa sa mga memories na hindi ko makakalimutan dito sa Hong Kong kapag ako ay uuwi na at babalik na sa Pilipinas. Isa ang Liyuan Terrace Waterfalls na matatagpuan dito sa Po Lam ang napuntahan ko dito na napakaganda ang bagsak ng waterfalls. Ang sarap magpahinga at mag-relax dito guys. Kahit na mag-isa mo lang pumunta dito ay madali mong mararating. Monday to Saturday ang trabaho dito sa Hong Kong. Depende yan guys sa amo kung anong oras kang magsisimula magtrabaho sa umaga. May late na rin na gumising, may late na rin na magsimulang magtrabaho. Depende iyan sa amo. Pero ako, bumabangon ako ng alas siyete ng umaga at natatapos na ako ng alas otso ng gabi. Maaga na rin para sa akin yon kumpara sa mga ibang domestic helper. Ang mga trabahong ginagawa ko dito, mag-alaga ng bata na makukulit, maglinis ng bahay, magluto, at syempre ayusin ang bahay ng mga amo ko at kung ano yung ipapagawa ng amo ko. Kadalasan, araw-araw, bata ang mga kasama ko. At sa umaga, ako na rin ang naghahatid sa mga alaga ko papunta sa paaralan. Ako na rin yung nagsusundo, nagdadala ng kanilang baon, magluto ako sa tanghali, ihahatid ko iyon. Depende na rin sa akin kung ano yung iluluto ko na available sa refrigerator. Hindi naman ganun ka-strict yung aking amo para instruct pa sa akin yung mga pagkain na i-prepare ko. Kung ano lang yung nasa ref at kung ano yung available na andun, yun na ang lulutuin ko. At syempre, Irish at Chinese nga pala yung lahi ng aking mga amo at alaga. Depende na yan sa luto ng pagkain na ihahain ko sa kanila. Basta ang importante, kakain lang sila basta masarap ang luto. So okay guys, papakita ko sa inyo sa kabundukan kung ano yung adventure na sinasabi ko. Ito ang isang paraan para hindi ka mabored sa iyong day off. Kung mahilig ka sa mga adventure, pwede mo akong i-contact sa nine three one five, five one seven zero para sumama ka sa akin sa aking adventure tuwing linggo. So, ikwekwento ko ang gala ko ngayong araw. I-tutorial ko na rin para masundan ninyo. Dito sa Po Lam Station, mag-exit lamang kayo dito sa exit C. Turn right at may makikita kayong malaking building dito. At syempre, makikita nyo ang mga signs dito. May mga puno dito. Dire-diretso lamang ito guys hanggang sa dulo. Dito ay tatawid kayo sa pedestrian lane. Mag-ingat lamang sa pagtawid guys. Turn left naman tayo ngayon. Dito ay mga signs na mga bike tracks. Dire-diretso lang ito. So dito guys, last time is nakapunta na ako dito pero the second time is uh, napag-aralan ko na may shortcut pala dito. Dito sa kanto na ito is uh, turn right tayo. Huwag nating diretsuhin dito dahil dati diniretso ko ito.
Dito sa kanto na ito ay uh, liliko tayo ng pakanan. Diretso lamang ito guys. So ito yung video na makikita ninyong mga signs dito hanggang makarating tayo sa isang park. So diretso lang, madadaanan natin ang uh, mga gusali na ito dito sa well-owned garden. And tuloy lang ang paglalakad guys. Madadaanan natin ang mga mini bus stop na to na nakaparada dito. And of course, pagkatapos nun ay bubungad tayo dito sa park. Ito yung tinatawag na Po Chui Park dito. So papasukin natin ito. Dadaan tayo dito and yan guys, check nyo lang yung mga signs na nakikita nyo sa video at sundan lamang ito. Madadaanan dito ang mga um, tennis court and uh, mga ano dito, uh, courts dito na kung saan naglalaro tong mga estudyante dito or mga taong naka-reside dito at nakatira. So ito guys, ang kanilang uh, volleyball court or softball uh, court dito. So napakaluwang guys. And diretso lamang ito, may mga puno dito. Okay, sundan lamang ang video hanggang makalabas tayo dito sa park. So dati guys is dumaan ako sa likod and napaka uh, mas matagal yung nilakad ko. Okay, may mga gusali din dito. So sa bundok na iyon, yun ang pupuntahan natin. Okay, so malapit na tayong lumabas dito sa park. Dito sa Po Chui Park. Okay, so dumaan ako dito and paglabas ko is kalsada na siya. Dumaan tayo dito sa may um, under, uh, anong tawag nito? Subway dito. Okay, so dadaan tayo dito sa subway. Last time is um, nawala ako. Doon ako sa kabilang subway na daan and hindi ko nasundan yung video dahil nga uh, long cut siya. So ito is short cut na po siya. So dire-diretso lang ito and paglabas nyo sa subway is uh, of course bubungad sa inyo ang napakagandang village na ito. Maliit na village. Ayan. So ito yung um, village na tinatawag na Tseung Kwan O Village. Okay. Dito tayo sa Pohong Road. So, heto, sundan nyo lamang itong mga rails dito guys. Makikita kayo dito na uh, mga rails. Kaya makikita na natin yung sign na may nakalagay na Little Hawaii Trail. Okay, diretso lang to. And may makita tayong tower dito. Okay, so meron na tayong uh, signs na nakikita dito yung uh, buntot ng waterfalls. So, doon tayo pupunta. Doon sa may tower na iyon is, papunta doon is yung uh, mauunang falls is Liyun Terrace Waterfalls. Mayroong maliit na tulay dito. Okay, akyat tayo dito sa may hagdanan. And diliko tayo uh, pakaliwa.
Ayan. May mga stocks dito na nakatambay dito ng mga sasakyan. Hindi na siguro umaandar to mga guys. Ayan, so may mga nag-hiking din dito. So it means na napaka-safe po ang mag-hike dito. Okay, meron sign dito na Little Hawaii Trail. And ayan, marami pong nag-hiking sa mga araw na to noon. Nagpunta ako nung nakaraang linggo. Kasi guys, start na ng autumn dito and uh, napaka uh, aliwanas ng ano, mag-hiking. And hindi na siya masyadong mainit. Ngayon pala is uh, September. Oh no, October na pala. Tapos na yung autumn. Okay, so ito yung hagdanan. Ito yung end niya. And ito yung papunta sa Leon Terrace Waterfalls. Ayan, so diniretso ko muna ito. Dito muna ako nagpunta. Inuna ko muna tong Leon Terrace Waterfalls. Ayan, diretso lang. Mga ilang minuto lang is mararating nyo na ito. Napaka uh, easy hike lang po ito. Okay, so baba lang ng konti, mga ilang segundo is andito na, ta- andito na tayo sa may Leon Terrace Waterfalls. So mapapansin nyo guys is bumubungad na yung ano, yung uh, tunog at <laughs> wagaswas at ano ng waterfalls. Ayan, so ang daming pipiknik dito pagdating ko. Mga around uh, after lunch na po ito. Hapon na siya, mga alas tres ganyan. Ha- hapon na ako nakarating dito. Heto na po yung waterfalls. So napaka-refreshing and napakagandang mag-picnic dito. Pwede nyong isama yung mga kaibigan ninyo. Napaka-short hike lang siya. Hindi kayo masyadong uh, mahihirapan sa pag-hike. Uh, picnic lang talaga siya. And napaka-sulit talaga yung madadatnan yung waterfalls dito dahil ang ganda sobra. And hindi siya masyadong crowded. Di tulad sa mga waterfalls na napuntahan ko is super crowded talaga. Na maraming pipiknik and then hindi masyadong uh, malaki yung waterfalls. Unlike dito sa Leon Terrace Waterfalls is uh, meron sa baba and pwede po kayong mag uh, stay sa taas. So eto sa taas talaga is eto yung na-enjoy ko. Eto talaga yung magandang view dito sa taas. Okay, so pabungad po tayo sa taas. Ayan, may mga Chinese din dito na nagpipiknik. Umakyat ako dito sa taas. So dito ako tumambay and dito ako nag-relax and of course, dito ako nag-take a picture, <laughs> nagmuni-muni. Ayan, heto na po yung napakagandang waterfalls dito sa Leon Terrace Waterfalls. And mamaya-maya is pasyalan din natin yung uh, Little Hawaii Waterfalls sa taas.
At heto na nga ulit guys. Umakyat na ulit ako para puntahan natin yung isa pang waterfall sa taas. Ito yung tinawag na Little Hawaii Waterfalls. So ganito ako guys na mag-spend ng aking day off tuwing linggo or any holidays na may pagkakataon na mag-adventure ako at umakyat ng bundok. So konting lakad lang is mararating nyo na itong Little Hawaii Waterfalls. Uh, may mga tao na and hapon na rin kasi ako nakarating. So ito po yung Little Hawaii Waterfalls. Maganda po ito sa baba. Masyado siyang matirik kaya lang hindi ako uh, nakakuha ng chance para bumaba dahil nanggaling na rin ako doon, so hindi na ako bumaba. And dito is nadaanan ko itong isang model dito na uh, nagpipicture-picture sila. And ito, tinuloy-tuloy ko itong uh, pathway na to at alam nyo naman, pakialamera ako at hindi ko pa rin <laughs> narating ito. Ngayon lang ako nakarating dito. So meron pa rin isang waterfalls dito. So ito po yung pangatlo na waterfalls dito na makikita ninyo. And as you can see, may mga naliligo dito. So ito yung isa pang waterfalls dito. So total in all, dito sa Po Lam is meron tayong tatlong waterfalls. So isa sa baba, yung nauna nating dinaanan, Leon Terrace Waterfalls. And dito sa taas is Little Hawaii Waterfalls. And sa uh, ilang lakad lang is meron pang isa. So bali tatlo po siya. Okay, okay sana ay nag-enjoy po kayo sa panonood.
Hi guys! Don't forget to like and share my video, comment sa comment section below, and subscribe my channel. Ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking adventure for today. Bye!